Oh, yan, maganda-gandang size to mga toy. Oh, <laughs> nakaswerte tayo mga toy, malaki-laki to. Ah, grabe. Ano? Yan na naman. Magandang size na naman. <laughs> Uy. <laughs> Yan talaga mga toy, sigurado yung mga toy. Pagka natyagaan natin to, sigurado harvest tayo dito. Ayan na naman oh. Oh, di ba mga toy? Ah, grabe. Oh, oh. Ayun, good size na. <laughs> Ayun, huli. Huli na naman. Yan, good size na naman mga toy. Oh. Ay, sus. Sinama niya yung isang kuya niya. Yun, mapagpalang araw po ulit sa inyo mga toy. Welcome po ulit sa ating YouTube channel. Yun, panibagong araw, panibagong fishing adventures tayo. Yan, balik tayo mga toy sa may Bangunan City. <laughs> City. Sana maging city na to mga toy, no?
Ginagawa mo.
<laughs> So yun mga toy, bali good morning po ulit sa inyo mga toy, no? Ang oras natin mga toy ay 8:45 na. So yun, bali natanghalian tayo kasi naghanap pa tayo ng bullets mga toy, oh. Ay, napakahirap na maghanap ng bullets ngayon mga toy. Tapos na-meet ko sila, ano dito mga toy, sila Kuya Mario kanina. At si Raven, Rayjen. <laughs> Nagugulan ako sa magpinsan na yan mga toy, no? Mga pangalan nila. So yung mga toy, yung kabila na yung mga toy, ilog yan ng ano, ng Darangan, no? So dito tayo mga toy sa may kangkungan na to. Ito nagugustuhan ko mga toy. <laughs> Mukhang makakarbis tayo dito mga toy, no? Tara mga toy, samahan niyo po ako mga toy, no? Ano to, Darangan fishing spot ulit tayo. So napasugod tayo ulit kasi napanaginipan ko na naman ito <laughs> kagabi mga toy. Tara mga toy, pukulan natin to ulit. Nararamdaman ko rito mga toy. Dalawang pamiwas agad gagamitin natin dito mga toy. Ayan na, ayan na. Oh, yun, huli na, huli na kagad. Laka. Laka, good size mga toy, good size. Oh. <laughs> Oh, yun mga toy, oh. Magpo 4 fingers na. <laughs> Mariusip, patawarin ka ng Panginoon. Nagmura yung bata, Diyos ko po. Sana na-edit natin. Ayan na, ayan na, ayan na, kinakagat na naman. Oh, yan na naman. Ay, nakawala. Grabe, ganda ng fishing spot na naman natin mga. Promise mga toy, makakarbis tayo ito. Dadawi ang matoy hanggat nauugayan pisto nila yan. Dadawi yung malalaki dyan. Ano naman, oh. Inaalala ko pati yung sa may kupang nating spot nun. Ganyan na ganyan mga toy. Yan na naman, oh. Oh, huli na naman mga toy. Oh. Grabe, sunod-sunod. <laughs> Ayun. Ay, maliit. 3 finger. Oh, pakawala natin to. 3.7 tayo mga toy. Pataas, kukunin natin.
Oh. Yun. Mas malayong pukol, mas maganda. Mas maganda mga toy. Grabe talaga. Ay, ay, layo. Naku, nasa kabilang ano. Naku, delikado yung ano natin. Sasabit pag na, ay, nakagat na nga oh. Grabe, nandun pumasag, ay doon, umano sa kabilang ano. Ayun na. Oh, yan, huli, huli mga toy. Ala, grabe. Ala, laki. Ah. <laughs> Ay, ito, ara, basura. Lilinisin mo natin mga toy, tama yan. Para mamaya, sunod-sunod na to, <laughs> promise mga toy. Ay, ay. Ako, yari tayo, Kachoy Ronnie ito. Paano mo nasabi? <laughs> Naku. Basahan mga toy.
Nahuli na ba?
Ah, isa pa lang po.
Ito yung vlogger na napapanood ko.
Ayun, ayun. <laughs> Sir.
Follow mo na eh.
Ayun, ayun, pangalawa lang. Ay, ay, basura <laughs> ulit. Basura ulit. Yan. Ano muna tayo? AMDA muna tayo. DPWH muna tayo. <laughs> Ayan, mega love shoutout. <laughs> Ayan. Hindi natin natanong pangalan. Subscribers daw natin siya. Thank you, Kachoy. Yan. Maganda-gandang size to mga toy. Oh, <laughs> nakaswerte tayo mga toy. Malaki-laki to. Ah, grabe. Wow, ganda. <laughs> May kasama pang ice water.
Ito, no. Huli ng mga singko, ano.
<laughs> Huli ng 5 to galing ito, boss.
Lalapad din ng huli, no.
Grabe.
Madawi.
Ah, dalawa pa lang ako.
Ah, bago pa lang.
Oo. Ayan.
Buhay na buhay.
<laughs> Nakaswerte tayo. Thank you, Lord. <laughs> Sakto-sakto naman si Tropa. Huli daw ng A5 mga toy. Ano A5? Ah, baka 5 yung butas ng pamantik. Ay, oo nga. Yan nga pala yung sabi ni Kachigiron. Yung mega love shoutout nga pala Kachigiron. Kachigiron, tama ba? Huli ng A5 yung sabi. Akala ko 5 pesos. <laughs> Yan talaga mga toy, sigurado yan mga toy. Pagka natyagaan natin to, sigurado harvest tayo dito. Ayan na naman oh. Oh, di ba mga toy? Ah, grabe. Oh, oh. Ayun, good size na. <laughs> Yan mga toy. Ay, mga 3.7 na to, oh. Di ba? <laughs> Thank you talaga, Lord. Sa panibagong fishing spot na naman natin. Napakaraming namimingwit mga toy sa dulo. Kangkong yung ano nila eh. Yung pain nila. Dami ating nahuling basura mga toy. Papakilo natin sa ano, sa bayan ng ano yan, Binangonan. <laughs> 5 piso per kilo niyan mga toy. <laughs> Ay nako. Tawa kasi tayo ng tawa.
Sumabit na naman. So, yung dapat dito. Naku talaga. <laughs> Solo muna tayo mga toy kasi pahiyang, pahiyang. <laughs> Ganda ng spot natin doon sa ano na ngayon mga toy. Sa may lecture tsaka ano, Eco Park. May Angono. Ganda nung huli ko nung nakaraan mga toy. Dalawang dalag talaga, ang laki. Tapos kasi Jason, yun, grabe. Naka ano rin ng isa mga toy, gumanon lang oh, laking dalag. Hindi nahuli. Oh. <laughs> Inabot pala. So, yun, okay na to. <laughs> Inabot pala mga toy. Grabe. Ay, ito sa'yo, Indoy. <laughs> Huwag kang paano-ano kay Kachoy, talagang aabutin ka talaga. Mga toy. Ayan. Grabe, bakit? Ay, naku, kaya pala di nakakapukol ng gusto mo rin. Nagsasarabod-sabod na baga. <laughs> Yan, may love shoutout nga pala sa kabayan kong si Kachoy, ano? Si Kachoy Rick, Kachoy Efren, at si Kachoy Anderson. Yan, mga taga-Bula, Bicol. <laughs> Ang lalakas humila mga toy. Ano kaya yan? Pag naabutan ko yan, malaki yan mga toy. Hindi ko maabot-abutan yung ano nila. Yung hila. Ayan. Hindi ko maabot-abot. Ang daming basura mga toy. Ano ba yan? Ay, naku, magbago na kayo. Huwag kayong tapon ng tapon. Yan na. Oh, yun, huli. Huli. Huli ka. <laughs> Oh, di ba mga toy? Ayan, ang paglilinis sa ilog mga toy ay may katumbas yan. May kapalit. Oh, di ba? Ika nga mga toy, di ba? Ay, mabait tayo. Naglilinis tayo ng ilog. Mamaya papakilo natin to. <laughs> Yun. <laughs> Ayun si Anglers, oh. Dito lang pala ka-channel sa iyo, oh. Lagi kasing nasa ano sila mga toy, si Riding Thunders. Nasa ano sila, Lumot Lake palagi ni ano, Winchester. Yan na mga toy. Doon naman sa kabila. Yan. Dapat di siya iagos para ano. Pag ginagos kasi mga toy, sumasabit sa mga ano, basura.
Sige, sige, sige. Sige, baby. Sige. Oh. Ay. Ito inabot mga toy, isa. Oh. <laughs> Uy, saya. Ay, grabe. Talagang sus, Ginoo, uy, 2 pesos. <laughs> 2 pesos. Eh, kinakagat na daw. Kinakagat, malaki ka sana, malaki ka ba? Malaki ka ba? <laughs> Ay, ganun pa din. <laughs> Ganun pa rin. Ay, nako. Maliliit. Asan na ba yung mga magulang nyo? Nako. Nanay, kunin niyo yung mga anak nyo. Magpatulugin mo tong mga to. Hindi natutulog.
Ginagawa mo.
Ang kukulit. Ayun, huli. Huli na naman. Yan, good size na naman mga toy. Oh. Ala, ay sus. Dinamay niya yung isang kuya niya. Yan o, good size yan. Sarap nito mga toy kasi sa kangkong tayo. Vegetarian mga isda rito. Naku, nagkapulupulupot na. <laughs> Masarap isda dito mga toy kasi ano, kangkong kinakain. Ayan, ganda oh. Gandang pukol pag ganun lang. Oh. Grabe ah. Kagating kaagad yan mga toy kasi bakit ang ano mo, ayaw mo ang painan. Mga toy. Uy, yan. Yan na naman. Oh, diba? <laughs> Ay, so. <laughs> Ay, ay, talaga. Ay, naku. Mga ano talaga mga katoy. Masinabot-sabot. Yan. <laughs> Ay, naku talaga. Napaka... Uy, grabe. Alo. Nag-aaway yung ano. Naglalambingan yung mga tikling mga... Ay, asa na? Ano naman? Sino ba ito? Uy, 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 uy. Sino ba ito? Ay, grabe. Naalala ko sa kupang mga to yung ganyang spot. Kaso doon mga to, malalim-lalim pa eh. Abangan nyo yun mga to eh. Yung doon, yung spot natin doon. Oh. Yan na naman. Magandang size na naman. <laughs> Uy. <laughs> Mga to, oh. Kaganda ng size. Ay, magpa-four fingers na. Sarap. Uy. <laughs> Thank you, Lord. Uy, kula natin to. Napainan ko na nga pala to. Palit-palit lang kayo ha. Para di kayo mag-away. <laughs> Yan, game. Kagat ka ulit yan. <laughs> Kagatin mo na. Huwag ka nang pakipot, kipot. <laughs> Ha, kinagat. Tinawanan tuloy ako ng tikling mga to. Black, grabe, ang laking dalag oh. Grabe mga to oh. Tumalon sa ano oh. Kinakain niya mga to yung gumaganon-ganon sa kangkong oh. Nilulukso ng dalag. Grabe, laki ng ulo. Grabe, kasing laki ng nahuli ko sa ano. Sa Eco Park. Huli, huli. Yun, maganda-gandang size to mga toy. Oh. Oh, <laughs> maganda-ganda. Laki, malaki, malaki. Lagi na naman may kasama na naman plastic na naman. Hala ka. Hala ka, sayang. Sayang naman. Hindi pa naging dalawa. Grabe oh. <laughs> Mga toy oh. <laughs> Pwede na ito mga toy oh. Mag four fingers na yan mga toy. Lagi nga lang may basura. Ay nako talaga mga sa inyo. Itapon-tapon nyo talaga. Magbago na kayo. Ay nako, kawawa mga susunod na anglers nito. Wala na naman. <laughs> Ano na kaya mangyayari <laughs> mga susunod na mga henerasyon nito? Mga anglers natin na mamimiwas dito. Ako, baka maya ito mga to eh. Pagdating ng panahon na to, subdivision na. Yan, tinanatayo na ng ano dyan. Bagong tulay ah. Yan. Ay, nakata. Ay, grabe. Oh, yan na naman. <laughs> Ayun. Ala ka. Grabe. Ay, nako. Alanganin. Sus, Ginoo ni Kuya. Kuya Francis, oh. Kuya Francis sana gustong pumunta dito mga tayo. Kaso naalangan akong isama, baka mamaya madulas dun, oh.
Ay, ako, pasensya nyo na talaga mga tayo, no? Lalo na sa may mga edad ng mga nakapalo sa atin. Gustong gusto mo ko mga tayo na lagi pa isama kaso ako nagdadalawang isip eh. Napakainit pati mga tayo. Hindi naman sa ano, no, sa inaano ko yung kalusugan niyo. Mas maganda yung ano tayo, advance yung ano natin kasi napakainit. Ay, 43 nung nakaraan. Tapos ngayon, ilan na naman kaya yun? Bilis ng kagat mga toy, kaso ano, pipiliin. Ayan, oo. Yan na naman. Oh, <laughs> huli na naman. Grabe, ang dami mga toy, oh. <laughs> Alanganin pa din. Muna kaya, babalikan ko kayo dito. Tayong lumaki na kayo, ha. Ayan na naman. Oh, di ba mga toy? Oh. <laughs> Grabe, oh. Ay, naku. Ano kaya kung gawin ko nga ito mga toy? Daing. Mainit pa naman. Kung may hero sana dito. Ay, sigurado isang sako <laughs> siguro. Ay, wala naman siguro. Isang sako. Siguro mga 2 kilo, 3 kilo na tuyo. Na dinaing dito sigurado. Maghapon mga toy, no? Baka 4 pa siguro. Ang daming mga toy, ang dami ko nire-release. Yung iba, di ko na binibidyo. Last na to. Last ng bulate. Sus Mariusip, inubos lang yung ano ko mga toy. Inubos lang yung bulate ko mga toy. Grabe. Marami na rin ako mga toy, oh. Pagpasensya nyo na po mga muna mga toy, oh. Oh, dami-dami na rin to mga toy, oh. Oh, no. Maganda rin size kanina sa ano, oh. Oh. Ano, kadalawa tayong malaki. Ano, dalawang malaki. <laughs> Ayan mga toy, sayang yung dawi kanina. Sasabawan ko to mga toy. Madami-dami rin pala, oh. 1, 2, 3, 4. Eh, mga siyam din pala <laughs> mga toy. Pinili ko lang ito mga toy na. Eh, sarap to. Sigang tapos prito. Ah, ayos na ayos na ito mga toy. Ito pa. Oh, ito pa, oh. Oh, yun, nakaano pa tayo mga toy. Yan, oh. Ay, nakawala. Oh. So, yung mga toy. Ito pa, meron pang pain.
Sayang kanina mga toy. Daming dawi kanina ka. Ay, Diyos ko. Ay, grabe. <laughs> Sayang. Magta-try sana ako ano mga toy. Magpapain kangkong kaso napakalaya ano kasi. Hanggang ano, hanggang dito mga toy, oh. Saka na lang natin i-content yan mga toy. Yun, maraming maraming salamat sa inyo mga toy, no? Pagpasensya niyo na po muna yung ano natin, fishing adventures. <laughs> Ayan, sa mga mahilig pong manood po ng mga fishing activity. Ayan, sana mapanood nyo rin po yung akin at pasubscribe na rin mga toy. Yan po yung fishing spot natin, no? Paikot-ikot dito mga toy. Oh, <laughs> ganda ng ano dito. Yan, Binangonan Darangan pa rin to mga toy. Yan, ang daming nangangangkong mga toy, oh. Pain nila kangkong. Tapos sa kabila rin, ang dami, oh, sa may barangay Palangoy, oh. Yun, oh, dami rin. Dito ko mga toy madalas pumupukulo. Doon banda din sa may ano to, ilog, ilog kasi to mga toy. Tapos yung doon dulo na yun, ano na yan? Bali Laguna Lake na yan. So part na rin to ng Laguna Lake. So yun lang po muna mga toy, no? Maraming salamat. <laughs> Pagpasensya nyo na po yung ano dito, medyo matumal po yung fishing spot po natin dito sa may Darangan, no? So ayan, kaya na umusga. <laughs> So siguro ano, mag-ayungin yun po pwede dito. Ang daming kumakagat, di nahuhuli. Malamang ayungin yun o kaya biya. Ita-thumbnail pala natin ito mga toy. Mga toy, oh. Ginawa ako mga toy yung parang sa probinsya pagka nakakahuli kami ng mga toy. Ayun mga toy, oh. Thumbnail din natin to. Yun, maraming salamat sa inyo mga toy, no? Kakaiba yung thumbnail natin, no? Yun, 11 din pala mga toy, mga good size siya mga toy, no? Ayan, oh. Yun, thank you Lord. Yay. Ayos. Bigay na tayo ng ano, ayuda at may pang ano pa, pang ulam. Dadagdagan ko pa ito mga toy doon sa may ano, sa may palangoy. Doon sa bandaron mga toy. Pero di na ako magbibideo, no. Maraming maraming salamat sa inyo mga toy. Yun. Thank you, thank you Lord. <laughs> Ganda ng ano natin, thumbnail ngayon. Thank you po.